A day with my life as pinanganak na putol ang paa. Charis! For today's video, mga kaputol, samahan niyo po kami dahil paliliguan namin si Kuya Danny. Abay, pinilit pa talaga namin yan paliguan kasi nga sabi niya nilalamig daw siya. Eh dapat talaga maligo, be, para maging fresh at mabango. Dito pala namin pinaliguan si Kuya Danny Boy sa balon dahil walang agas ang aming gripo. Huy! Ano yung agas sa Tagalog? Pero huwag kayong mag-alala kasi malinaw naman yung tubig dito sa balon at hindi naman siya mabahong putik. So mga kaputol, ito yung mga kaganapan. As you can see sa video, sobrang saya namin, mga kaputol, dahil si Kuya Danny Boy ay takot sa tubig!
Ay, kabot na.
Sabon. So minadali namin paliguan si Kuya Danny Boy dahil nga nilalamig na siya. Kitang-kita nyo naman, mga kaputol, wala pang init dyan. Oo, maaga pa. Kaya dali-dali namin sinabunan at sinampuhan. At saka inaasar namin si Kuya Danny na ano, ako na lang yung magsasabon sa kanya. Huy! Pero ayaw niya, kaya niya daw yung sarili niya. Kaya tawang-tawa kami dito, mga kaputol.
Ilok, ilok, ilok! Aba, ilok, ilok sa ba? Ilok! Ito sa ilok!
Ayaw niya talaga magpasabon kung sino sa amin dalawa dito dahil nahihiya kuno siya. Kaya siya na mismo ang nagsabon sa kanyang sarili dahil kayang-kaya naman ni Kuya Danny Boy. At saka mga kaputol, si Kuya Danny Boy pala ay from Zamboanga Sibugay. Nagbiyahe talaga siya ng 19 hours para lang makapunta dito sa Davao del Norte at magsama-sama kami mga PWD content creator. Sobrang saya namin dahil nagkikita-kita kami sa pamamagitan ng panonood at pagsusuporta nyo sa aming videos. Kaya maraming maraming salamat sa pagsusuporta sa mga PWD na kagaya namin. Hindi man madali ang pagiging content creator na may kapansanan, pero andito pa rin kami lumalaban at nagbibigay saya at inspirasyon sa lahat. Lalong-lalo na sa mga kagaya namin mga PWD dyan na nahihiya sa kanilang kapansanan. At sana hindi po kayo magsasawa na panoorin yung mga videos namin at suportahan kami.
Lubot! Baka may tae pa!
Diyos ko po. Ano ba? Ano ay mo tail dan?
Sobrang nakakabilib si Kuya Danny dahil sa kanyang kapansanan. Lahat naman talaga kami may kapansanan, pero iba yung case ni Kuya Danny dahil meron siyang cerebral palsy. So, hindi niya po makokontrol yung paggalaw ng kanyang katawan. So, yun yung pinakamahirap. Pero wag kayo dahil si Kuya Danny Boy ay masipag at matalino. Sobrang matalino tong taong to at saka masayahin. Napaka-positibo sa buhay. At kahit ganyan yung sitwasyon niya, kahit ganyan yung kalagayan niya, naghahanap siya ng paraan para makatulong sa pamilya. Hindi lang naman si Kuya Danny, kaming lahat, kahit may mga kapansanan kami, naghahanap kami ng paraan para makatulong sa pamilya namin. Kaya yun lang mga kaputol, maraming maraming salamat sa panonood.
Fresh coffee.